Hello guys! Welcome back to my YouTube channel! Today's video guys, land formation ng pagtataniman ng pakuhan na may latag na plastic. Pinapantay ni Kuya yung lupa. Pinagamasa. Binubungkal niya tapos the same time, napapantay na yung lupa yung pinagtamnan kasi ito ng papaya ayun guys, so may isa pang papaya na tarap dati kasi itong pinagtamnan ng papaya kasi hindi siya pantay-pantay yung lupa tapos ngayon pagtatanam na ng siya ng pakuha ayun guys o oh, di diba, ang ganda ng tingnan malinis na siya may na namin yan sa paglalataga ng plastic Medyo malawak nga pala ito, guys. 1.5 hectares. Yan. Linis na. Patag na rin siya. Oh, diba? Wow! Pati yung mga puno, tinanggalan na ng mga sanga. Ito pala, guys, yun. Kanal una nilang ginawa. Naglagay sila ng kanal. Diyan, dyan kasi padadaluhin yung tubig. Dito sa kanal, ang purpose kasi niyan, pag umuulan, dyan pumupunta yung mga tubig para hindi siya magstay dun sa mga halaman. Tapos, kapag naman tag-init, dyan pinapadaan yung tubig na pandilig para hindi nahihirapan yung mga tao sa pagdidilig. Ayan. Dito pala guys, ano, kaingin kasi to. Kaya, kung mapapansin mo, ang kanal dito, ano lang, limit lang. Hindi masyadong marami. Bali, ang kanal dito ay anim. Anim lang. Pero compare naman sa sa mga bukirin. Pinagtatanan din kasi ng pakwan sa bukirin. Mababa maraming ka nilalagay doon. Kaya ano, nag, nag yung tubig. Kaya need ng maraming kanal. Compare sa mga kaingin sa mga matataas na lugar, mabilis bumaba yung tubig. <laughs> Yan, sila kuya yung naglalatag. Ilalatag na yung plastic kung mapapansin niyo, meron siyang tamsi. Yang kasing sukatan para pantay. Ang pangtabun lang nila is yung lupa lang. Protection yan para ano, hindi lumipad pag umahangin. Nililinisan mo nila yung ilalim. Apak-apak lang. smiling face na si kuya oh. uwi na eh yan, yan yung nagawa nila